Magandang hapon mga kagubat, no? So ang oras natin ngayon ay alauna singkwenta y otso. So yung mga kagubat, sa mga nagtatanong na kung hindi sila sigurado na mistiso nga ba yung kanilang uh, labuyo o hindi, no? So base sa aking obserbasyon mga kagubat, no? Ang uh, labuyo na pure, no? Ito ha, base sa aking obserbasyon, no? So, once na yung labuyo ay talagang one hundred percent na pure mga kagubat, malalaman nyo siya kapag siya ay dumating na sa molting season, no? Kung saan na naglulugon sila mga kagubat, no? So, doon mo malalaman yung lalaking labuyo kung talagang uh, pure, one hundred percent na pure siya mga kagubat. So ipapakita ko sa inyo, no? Ang alaga ko mga kagubat ito, hindi ito one hundred percent na pure mga kagubat sapagkat uh, nasa panahon na sila ngayon ng molting season, no, o paglulugon. So tignan nyo mga kagubat. Base sa aking obserbasyon at uh, experience mga kagubat, no? Ito is molting season ng mga kagubat. Pansin nyo yung liig niya mga kagubat. Oh. Kahit na naglulugon na siya, is yung kanyang balahibo sa liig is hindi hindi nangitim mga kagubat, no? Hindi naging uwak, no? Uwak dahil uh, yung pure labuyo mga kagubat, kapag ka naglugon, kapag ka one hundred percent na pure siya mga kagubat, is yung liig niya mga kagubat nangingitim yan, no? Yung kulay pula na yan mga kagubat is talagang nawa, nauubos yan, nauubos, no? Nawawala, na, na, pumapalit yung kulay itim, no? Itim yung maiwan. Yon yung isa sa pa, pamamaraan para malaman mo kung talagang one hundred percent na pure ang iyong alagang labuyo mga kagubat. Yan mga kagubat is medyo mistiso na siya mga kagubat sapagkat yon, yan na nga. Ah, hindi na hindi nangitim yung kanyang liig, no? Kahit na siya ay uh, naglulugon mga kagubat. So pagpalit ng balahibo niya, automatic kulay pula na agad yung tumubo mga kagubat. Ito mga kagubat, itong isa, no? So ito hindi na rin two hundred percent na pero mga kagubat, tignan nyo. Oh, di ba mga kagubat, tignan nyo. Oh, yan siya mga kagubat. Although nabawasan na yung balahibo niya sa liig mga kagubat is yan, tignan nyo, di ba? Ah, kulay pula pa rin yung naiwan, no? Hindi siya talagang itim na mga kagubat yan. Pansinin niyo mga kagubat, di ba? Ah, yan, di ba? Oh, yun, medyo may itim-itim, di ba? Pero hindi siya totally ah, naubos, no? Hindi siya totally naging itim lahat, no? Yan ang isa sa paraan mga kagubat na Ah, para malaman natin kung pure nga ba o hindi ang ating alagang labuyo mga kagubat. So ito, hindi na siya hundred percent na pure mga kagubat, kahit nahuli ito sa gubat, hindi siya breeding, is dyan natin malalaman kung talagang, ah, hindi na pure yung ating alaga mga kaku-, kagubat, no? Yun ang isang pamamaraan, no? At tips ko para malaman natin kung talagang pure ang ating alagang labuyo mga kagubat. So yung sinasabi kong hundred percent na pure mga kagubat ay ipapakita ko tulad ng nasa picture na ito mga kagubat, di ba? Yan, di ba? Pansinin niyo mga kagubat, di ba? Ah, yung liig niya, di ba? Ah, talagang itim na itim. Panahon na ng kanyang molting season, no? So yan ang pam-, ayan yung isa sa katangian ng pure labuyo mga ka-, kagubat. Kapag ka nagpalit sila ng balahibo sa liig, no? Talagang matatanggal lahat yan at ang maiiwan ay kulay itim lang, no? No, after niya ng ilang buwan, tutubo, saka pa lang tutubo yung, ah, kulay pulang balahibo, no? Ma-, ah, kulay pulang balahibo at, ah, yun, babalik naman sa dati yung kulay nila, no? Maliban sa, yun na nga, sa pinakita ko sa inyo na alaga ko na hindi siya hundred percent pure na labuyo, is kapag ka naglugon siya, hindi itim yung papalit, no? Tutubo yon, kulay pula pa rin yung tutubo kapag ka naglulugon sila. Kumbaga, hindi itim, no? Hindi mauubos yung balahibo nila, kumbaga mabubunot at, ah, yung papalit is kulay pula pa rin, hindi kulay itim.
Naranasan mo na ba sa buhay mo wala sa Umaalam sikmura at wala sa puso kaysa lumulumulot na lang ang hangin at isipin na bukas papalarin.
So yun mga kagubat, sana nakatulong sa inyo at, ah, nakatulong sa inyo ang aking tips para, ah, malaman kung pure nga ba o hindi yung ating alagang labuyo, no?
Diskarte kaya dahil
So yun mga kagubat, at kung isa ka sa mga mahilig sa labuyo at nag-aalaga ng labuyo, pakisubscribe ng aking YouTube channel mga kagubat.
Sayaw, walang nasaing ngayon alam mo na ang sulat at ang sulat.
At, ah, pasuyo na rin ako mga kagubat, shout out kay Bro Dude Hunter T V.
Tatagal ang unti-unting
Ah, nag-upload din siya ng mga video mga kagubat tungkol sa paghahunt at, ah, ah, mga nakakatuwang paghahunting ng labuyo at, ah, mga hayop ilang, no?
Panalangin
At kung gusto mo rin yon, ah, pasuyo na rin mga kagubat, pa-subscribe ng kanyang YouTube channel. At, ah, maraming salamat. So, yun mga kagubat.